Arog kan pagluwas po, normal po siya.
Normal.
Oh, normal.
Pag nag-ano lang po ni grade 4, ay grade 5, pakintib-kintib siya.
Hapon, mga katanod, magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw tayo ngayon at ngayong araw na ito ay kasama ko ang aking napakabait at napakasolid kong kumpare, ang aking Brad, si Chairman, shout out, Alpha Caparo. Chairman, aking kumpare. Diko, Jun Baran po yan, mga katanod. Pupunta kami ni Padi dito sa barangay ng Bahay kasi, mga katanod, ay mayroon po kami ibibigay doon sa isang bata na 7 years old na kailangan ng wheelchair. Ito, mga katanod, para matignan nyo, nandito. Ito, mga katanod, yung dala-dala naming wheelchair na ibibigay namin doon. Pasalamatan natin yung nagbigay, Padi, na nag-sponsor sa atin, ang 907 Flotilla Squadron. Mamuna po yan ni Captain Jubito Palo at siyempre former director ng Coast Guard Auxiliary Squadron na si Captain Benpijo. So 907 at si Captain Stapi, salute sa inyong dalawa, sir. Captain Jubs. Ayun, God bless sa inyo. Sana po madagdagan pa po yung wheelchair na ibibigay natin sa mga nangangailangan, na lalo-lalo sa mga PWD. So mga katanod, standby tayo ha. Samahan nyo kami ni Pading Jun Baran. Papunta kami doon sa barangay ng Bahay. So let's go, Pading Jun! Yun, ito po yung wheelchair, mga katanod. Yan, kailangan nating buhatin kasi nakamotor lang kami ni <laughs> Brad na Brad. Yun, yun. Sige, go, go tayo, Padi. Yan. Alright.
Grade 6 po. Ini po, garo siya buyong maglakaw, pero kaya niya maglakaw. Kaya niya maglakaw po yan. Hindi po kami kapag nagdadakula po, iba ang kaya din. Ang bitis niya po kaya, iba na ang ano,
Dai man siya polio. Bakong polio.
Ano po yan?
Di man po ni arog kan pagluwas po, normal po sinda.
Normal.
Ah, normal.
Pag nag-ano lang po ni grade 4, pag ay grade 5, pakintid-kintid siya. Nagtataragas niya kaya ang ano niya, iyan ang mga buto niya.
Oh. So ito po, nanay, ay hindi man siya inborn.
Hindi man.
Nung pinanganak siya, normal. Kailan siya nagkaganyan?
Grade 5 po. Grade 5 po, di pa siya masyado. Kintid pa siya. Nag-ano pa nga ni po siya, tao niya, nakaano pa siya, ano, ano pa siya
Oh.
Sige po, sige po.
So mga katanod, tingnan nyo, Padi Jun, ito pala siya. Tingnan nyo ito, mga brad. Nakatayo pa siya. Ito yung picture niya.
Sila po ang apat na magkakapatid na sila Angelica, Nika, Jessica at Francine Lopez. Lahat po sila ay mga batang babae na magkakapatid. Ang akala ko lamang ay isa lamang na bata na may kapansanan ang bibigyan namin ng wheelchair. Pero laking gulat ko nung makita ko na lahat pala sila ay may kapansanan. Ang panganay na si Angelica, 22 years old, ay meron palang sakit na epileptic. At si Nika at Jessica ay may parehong kondisyon na hindi makalakad ng maayos. At ang kanilang bunso naman na si Francine ay may sakit ding meningitis. Kumirot sa aking puso ang kanilang nakakaawang kalagayan. Ang mga batang gustong makapag-aral at may mga pangarap din sa kanilang buhay.
So, meningitis siya. Ang kabaak niya naman pong kamot ang daig niya na
Ah, ito po mga katanod, ito po ay may itong batang ito ay may sakit na meningitis.
Nasa meningitis po.
Ano po? So, ilan po sila magkakapatid?
Apat po. Eh, hindi man po, nagka-epilepsy 19 years old.
Ah, ito naman daw, Brad, tingnan mo. Ito naman, anong pangalan mo? Ito.
Angelica po.
Si Angelica naman ay nagka-epileptic siya.
Opo.
Ah, ilang taon na si Angelica?
Ma 22 po sa December na.
Ilan?
Ma 22 na po yan sa December.
22 na siya, Brad. Ang mga katanod, 22 ka na, ate. Ay, 22 na pala si ate, oh.
Therapy lang po ang pigaan Ang inaano ko po tigigaya yung gamot nila na maano.
Oo, kabuto ang ano nito.
Dahil ko naman po kaya nila pa MRI ta. Takot man po kaya baka po di niya ano mga MRI ta.
Oo. Oo.
May nagtitherapy.
Ano pong trabaho mo, nanay? Anong trabaho?
Nagtitinda-tinda po ng ulam tsaka sa bukid.
Ano pong trabaho ng asawa mo? Ah, ang trabaho ni nanay, ano pangalan mo, nanay? Nanay Nancy, ang trabaho niya ay dito lang, nagtitinda-tinda, ay nasa bukid lang. Hindi siya gasito, gato katulad nito.
Ay, umabot kasi ng ganyan.
At least ito siya, Brad.
Parang nanigas na siya, nanigas na yung mga buto niya. Tinitigas niya kaya. Pag pinipersa niya, natigas yung katawan niya.
Ay, meaning,
Kaya binubuhat ko to kahit na ano.
Meningitis.
so, baby, anong masasabi mo at may nagagamit ba siyang ganito? Sana napapansin ng ating mga ano, na nangangailangan ng mga tulong, yung mga ganitong ano, may mga kapansanan. Kaawa naman.
Nagpursige nga ni po ako maka
Ah, ini si Bunso. Man, nay, ini Bunso, man, ano?
ang kabaak niya po.
Ay, kabos.
Iyo po yan ang may resita ang Phenytoin po.
Ay, ini oh.
Yung ano po?
Phenytoin. Iyo po itong sangribuhan ang saro.
Meningitis po ano.
Opo.
May naano ko sa nanay meningitis sa ano, yung ginawa meningitis.
Kaya naano nga ni po ako kanta.
Yan din, no, nag-ano na din, bata.
Ang kabaak niya pong ano, pero ang kabaak niyang hawak medyo maano. Ha, hindi niya nga ni po ninaano kami niya.
Ay, di na.
Siguro ano.
Dahil inaano niya naman po, pinatabangan niya sa diri niya.
Sige ko nila, Brad. Sige, tinan.
Sige, exercise niya.
Sige, Brad, kunan mo, Brad.
Yan sa kuko.
Tugang ta na mga Alpha Kappa Rho. At sila yung ano, mga katanod, sila yung mga nagiging ano natin, daan natin para at least makarating sa amin ni Chairman, makarating sa atin yung ganitong mga sitwasyon ng mga ganito, mga batang kailangan natin tulungan.
Di naman yan.
Mga katanod, hindi lang ito ang unang pagkakataon na pupunta kami dito. Balikan natin ito ng ating mga kapatirang Alpha Kappa Rho. Nanay. So, sa ngayon, walang wheelchair muna ang madadala namin.
Bigla po kaya si ano vlogger.
Kasi biglaan lang.
Bigla po yan.
Oo.
Hindi man po nga ikaw nag-aasa na.
Ayo, ayo. Angelica, ate, punta na kami. Ha? Pakabait kayo ha. Ikaw mag-alaga sa ano mo at babalik kami ni Chairman, ni Ading John. Nanay, ito lang muna.
Sige po, salamat man po. <laughs> Na nakaabot po ka madigdi.
Po. Bye, punta muna kami. Next, ano na lang pagbalik namin ha.
Baboy ka man lang araw ka na bye-bye.
Sige ha.
Salamat man po sa nagtao po kang wheelchair ta.
Ang tambol.
Dako lang tabang po ni paghahatod ko sa eskwela ta. Ning magabat naman po kay kargahon.
Ate po.
Lalo po mauranon. Diyan po ako nasasakitan pag nag-aatod.
Salamat po.
Salamat po sa nagtao po ng ano.
Sige. Welcome po, welcome po, nanay. Salamat po. Ayun, mga brad. Kaway, kaway. Kita niyo naman yung mga sitwasyon nila na talagang nakakaawa talaga. So mga katanod, sana naman may mabuting puso na makapanood ng ating video ngayon. Nakasama si Chairman, ang mga kasama kong mga Alpha Kappa Rho, mga brother. Babalikan po namin yun ni Chairman. Hindi tayo magbibigay ng araw kung kailan, basta babalikan po natin yun. Kasi po talagang nakakaawa kung ano man po yung mapag-usapan namin, kung ano yung maitutulong natin doon. Kasi apat sila, lahat sila ay PWD na. Kaya sana pagbalik namin may ibibigay kami ni Brad na John sa bata. So mga katanod, sana may mga mabuting puso na makatulong dun sa kalagayan ng mga batang yon. So mga katanod, hanggang dito na muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
And her gold is not in her. She's a